unsa ba ang baba mga baba sa katubagan sa mga pag-ampo tanawan niya unsa ay mga baba basahan ni sa isaya simitay uno dos ingon aniya karon ang kamot ni Jehovah wala pamubi kini magkinidili makaluwas ni pabugaton ang iyang idulungog aron kini dili makadungog apan ang inyong mga kasalanan may nakapamulag kaninyo sa inyong Dios ug ang inyong mga sala nakapatago sa ibnao gikan kanya aron dili siya makadungog mao ka katubagan ng atong mga pagampo tungod ani unsa ang gingon kasalanan may nakapahimulag kanato ang sala mo ang dili ka matabangan sa Dios nganong dili sa, sa atong kalisod unsa may atong makahimtang kung unsa imong kahimtang diya karon naabakas mo dagkong mga problema ni agi karon si sa na buhi niya wala pangino ni mo wala ka pamati sa Dios tungod na nga donatay sala. Ang sala, ang gayod moy nagababag. Dili makadungog ang gino. Stone sagan pasi ang kubangan staw nga rebellioso pa niya no? wala magtuman niya bot kita nga uh, sa Dios apa ng Dios dili mamati tungod kay ang sala nagababag pa kanato klaro kayo ang giingon sa pulong sa Dios no uh, sa balaang kasulatan na ang atong mga kasalanan may nakapalayo o nakapahimulag kanato gikan sa atong Dios ang sala nakapatago siyang nao gikan to aron siya dili makadungog mo ni kaniadto ako sa na nga uh, desperado kay kong, uh, kung nga frustrated ko pasis pagkakaw. ang sige ko sangpit ginoo wa manginamati na Dios nga mitubag pero sa diha nga nasayran uh, ako nga uh, dako ba sala. sala walay gamay o dako tubangan sa si Dios ng sala kanan sala bisa kung sa panagagamay basta na kay sala di gud siya maminaw lato mo ra dito ang problema mo to sa dihang nasulbad ni akong sala unsay na tabo melson, sa grabe ka dool ang ginoo gud grabe siya kaduol, dool og kay ngunta makuhit ra siya Huwag mo kayo makita. So, sa imong pag mabati nga, sa iha lang pagtubag sa imong pag-ampo, daw dili na siya layo kayo sa kitwa. Nga di siya makadungog o pila kamilya pa na iyang puyan. So, abas langit, pila ka. Uh, Ye, light years, so, hindi yun na maabot sa tao ang langit. Pero, sa liha, the moment nga ang sala ni mo, sa siyang tubangan diyan na na grabe ka dol ang Dios sa mga I-testify jud ko ni sa ubang tawo. Og sila pud nga mituo og minsunod. Kay nga sila tinuod jud dai. Na dol ang Dios. Mao na ang problema sa tawo. Sa panahon pagsampit sa tawo nga nanginanglan siya, og wa siya paminawa kay e sa panahon nga naasas sa kalipayan, wala gid siya kanaw nag Dios na sa kahugawan wa niya na nanaing uh, ang kanida yung pagpakasala nag, nagbabag sa katubagan sa katampo diha na na masayran niya na sa lihang na nasa kalamidad o sa sitwasyon na diin lisod na ang tabang nga ang mga tao limitado lang sa pagtabang niya apan kung sa yung resort o sila ay yung katapos ng uh, paagi na uh, how as is yung sitwasyon kaya yung pagsampit sa gas upan so yung pagsampit wala pagyod paminawa na na problema diha pero kung madil na ang iyong kalapasan diha na ang pagampo matubag pero pumunta na saan ba pagsulbad sa sala? Si Jesus no, may anis kalibutan uh, sulbaron na ang sala. Siya nagpakamatay sa cross, ilansang aron uh, bayran ang atong kalapasan. Aron uh, kanang tanang sala na to, mapapas, o kanang sala na to, to karoon, so nga naan na to karon. Ngabi, man sa itong labing pinakadyutay nga nahimong itong sala, kanatanan mapapas. Kung sa diha nga mapapas na ka na, makasinati na ka o katubagan, kasinati na ka sa presensya sa Diyos sa imong kinabuhi. Si Jesus niya ni, gaula siyang dugo, karon ikaw luwason, gikan sa akong kalapasan, gikan sa imong kalapasan, gikan sa itong mga kasalanan, uh, usam na kagbukat, kagrabe kasalanan, mapasaylo na kanya. Nahimu man kang kriminal, mapasaylo kanya o sa mga kakabisyoso sa mga kaadik-adik kanya to mapasaylo kaniya. unsa sa pamanunong na buhat si kinaboy na karoon imo gibasulan o ni mong hinulsulan ikaw daw ato ni kasagin mo andam siyang matabang sa on sitwasyon nga karoon na uh, niyaguman kung naamang kaskalisudanan diya mo ang kasakit ang ang Diyos andam matabang niya lang usa nga imo ilhon nga ang kapasayloan nato madawat lamang pinaagi kang Kristo. atong dawaton si Kristos tung pinabuhi isipon nato siya lamang ang makaluwas siya lamang ang manluluwas sa ang ginabuhat kuana lain pa O siya lamang ang makapapas tanan natong kalapasan kay siya gihalad ingon bayad sa tong sala mo na purpose ng minan ni si Jesus aron bayaran ta sala o sigurado kung uh, kung kana imong buhaton ang pagdawat kang hisos o pagtalikod na sa imong sala sukad karon makasin natin ang kadkabaguhan sa imong kinabuhi makasin natin ang pagkaduol sa Dios sa imong kinabuhi that's my experience kanhon na lang kong hikog sa unahapit, hapit nag maghikog, -oh tuwa mag -oh may Dios na nagpangutan na ako sa akong kinabuhi kung sa magibili ng kalimutan na panwaag ito bago ko sa dihang na encounter ko sa ginoo hindi anak na na siren di de. sa so, dabi tong may tubag siya sa akong frustration na akong pangutan na hindi ko mabagay ko niyo pero ang isya yung tubag sa kuha. ngayon nga nakadungog ako sa wali ngayon nga lang nga ang mga langgam sa kalangitan ako nang gipakaon pag nimo sa iyo sa buntag makakita pa ka sa adlaw mao na ang nga wakti ka higugma ah. nagtulo jud akong luha nakasabot ko nga ako wa gyud nga gipaabot sa Ginoo sa siya iya gyud kong gitubag diha diha dayon ug usara akong hinunduman dili nga ngon nga uh, nunguan ko nang winta ko sa ginoong sa mga imong gibuhat sa kong kinabuhi wala wala ko iyarang ipaila sa ako kuang akong sala akong sala tungod sa akong sala di ay layo ko niya manaway way tubag ang akong mga pagsangpit naghilak ko ato nungo nigo rago ko nga ay pasaylas ginawa na ko magreklamo pag ingon lang nga kana ba ang hindi gingon na wala ti kahit ah, ikaw, kahit bugma ka na Pag ingon niya, anak yun, sa ako ah, Mahila ko kay ako hinuluman ang pagpakasala nako ko o nagpailang nawa ko niya. So diha ako, nausab, diha ako nagsugod. Gani, dili pa to maong time kay sa so, dihang nasayaran ako nga, dako akong sala. sad ko sa bangas nga Probably okay ko ato, naingon ko sa simba ko nimo. Samba ko sa Diyos. kung niabot na po ng time na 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 po ko. Niabot na po na tingon, na po nga, di kong simba nimo, wadyo ko ni mo usba ba? O ni mo usba kong kinabuhi? Okay. Kapila na po, maraglayo mong gihapon ko sa bisag itubag na po niya ito sa time nga uh, nakaingon ako na ba nga kaya dako ko ko pangandos si kinagoy naingon ko nga Lord ako na nang i-give up ang ako mga pangandol. ako na nang biyaan ako mga pangandol. ikaw na akong, pang, akong pangitaon ikaw na akong pangandoy yun. so man niya tumigsoon grabe ka doon sa ginoon before pa man dyan ko na convert wala pa yun yung doon uh, na ka na na ang Diyos Nana, na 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 makinabi na ako magbasa ko sa Biblia ganahan na kayo kumubasa sa Biblia hindi na kumu-over time sa trabaho diyan na uh, ngayon ko uh, karot, tama ko lasin ko ulit na ko kaya uh, Gidali-dali ang tuli, kani makabasa ko sa pulong sa si gino. At hindi eh, ko kayo pamasahon ang pulong sa si gino. Kani di ko ka nang basa sa pulong sa si gino. Uy, lami. Itanaw na ko. Uy. Bukaon ko ano yun niya. At to nung ko sa mga witchcraft. Iyasiyawa. Inana ta. Basta natas kasalanan. Pumot kayo na to ng mga buhat siyawa. Pero sa dihang uh, ibago ko sa si gino. Uh yang i-declare ko nga ikaw na ako pang ikaw Lord. Dito siya nagsugod. Nga nag, nagkabig dito, nagbira dito siya na ako pa yung once niya. Ipadool dito ko mayo. Eh, nga mas mas magbasa ko sa Biblia. Something nga nais ay isulti ka na ako. Nga ano na ba? Nga, nag-iingo ka na ako. Dito, tanan. Ang na nagsugod sa diha the moment nga na convert ko kadi kadul ang Ginoo naghilak ko mahilak ko ko mahilak ko ko sa masinati na ang kadul niya chutay lang na kong litok ko sa pulong Muna na akong pangayoon mo akong hangi iyan to bagon dagang kay mga missing uh, na pangitabo nga kas sa uh, katingalahan kay nitabos ng sa Hallelujah. Ug na na, naghatag ka ng kaligon ng on hangtod karon. Nang nangalagad pa niya nag-share na po kas pulong sa duha nga usaon jud na pagkadoon nato sa Dios. Pagka nindo, Kung ikaw naman ka, kung na man ka sa sitwasyon karon, pamati nimo nga way ginuom tubag na siya. Pero ang problema lagi ang sala. Ang sala nimo may nagbabag na. Kinanglan mapasaylo ka kung willing kang gani nga mapasiguli di sa Dios surrender tanan niya surrender hatag kaniya ang tanan itugyan kaniya ang tanan ay mong mo muna yung gusto ay mong kinabuhi itugyan si Yahawa na siya bitay mo kupot siya bitay mo mo hatag o plano sa mga kinabuhi nga imo na lang sundon muna yung ganahan. Bo, kung ngonay mong dawaton, ah, sigurado ang pagkadoos sa si ginoy mo masinati. pero dili ka mo yung ah, ko sa kumbisyo, ko sa mga kuandiya, ah, dili ito Dili yung katubanggon sa Diyos. Kaya dili man siya mutuman sa imong gusto. Ang gusto niyang buhaton, kanang mutuman ka sa iyang gusto o kabubuton. Dili na to, mahimo nga pasyay pasundon nato sa atong gusto kung dili kita ay musunod sa iyang gusto kay e, kanang iyang mga kabubuton iyang gusto sa atong pinaboy makaayo makaluwas nato ang tawag sa dili mga ato ang kaugalingong plano may magpahalis magpahari ah May ay iyang plano ha so kung nanginanglang ka sa mga pag-ampo katubagan sa pag solusyon. mao si Jesus lamang ang makatubag niya ng tanan. Busa inang lang, ni ang tanan neto, so, o, ino, ni gino, na to kaniya. Surrender. Ano ni mo Lord? undang nako, aning anong sa pagpakasala? Gusto nako maglakaw sa pagkamatao. Gusto ko malakaw magpamagsa ng pag-ibig. Mahawin na anong mo ang buhatan. O, kung sinati niya, Imo, lihan, lihan ang pagkadoon sa Diyos. God bless. Tagasalamat.